Yun mga katindera, may nakita si Bossing na isang senior citizen na naka-wheelchair.
Morning po.
Ayan o, nasa daan.
Opo, opo.
Saan po ang bahay ninyo?
Doon po sa Duka.
Ilang taon na kayo, nanay?
75 nung May 16.
Inborn po ba yung
Hindi po. Na-aksidente ako noong 99. Nahulog ako sa Sampaloc.
Nahulog po kayo sa Sampaloc, tapos ganyan na po yung nangyari sa inyo.
Naputol ho ito po.
Ah.
Ganyan na.
Yung inaano niyo po, Nay?
Alin po yun?
Yung wini-wheelchair niyo na yung para lang mamulot ng kalakal.
Opo, opo. Nay, kalsada po. Kailangan po eh.
Ayan.
Kasi kailangan din.
Nasaan yung pamilya niyo po?
Andiyan kasama ko, mga apo ko, iniwan ng magulang.
Saan po kayo pupunta niyan, Nay?
Uwi na ho ako.
Ano po to? Para saan po ito?
Pangkalakal ho. Ano yung ibibinta ko din kung oras ng kailangan.
Ah. So, ayan oh, mga katindera ko, 70 plus years old si nanay, naka-wheelchair, pero naghahanap buhay po siya ng kalakal. Ayan mga katindera ko.
Eh, tindera din ako dati eh.
Ah, dati po.
Nagsimula ako ng 1978.
Ah, so ayun po, may iaabot sa inyo si Bossing, mga katindera ko.
Ayan mga kalate, ayan po.
Ayan oh, may iaabot si Bossing.
Ay, salamat po.
May bibigay po ang aming bossing sa inyo.
Paano niyo po ilalagay yan?
Ano, hindi po.
Kaya niyo po?
Oo, kaya ko po.
Nakita lang po namin si nanay po sa kalsada, mga kalate.
Oh, ayan, oh.
Ayan. At binigyan po siya ni bossing
Ay, thank you.
Pasensya niyo na po na
ng bigas.
God bless.
yung ano ha, yung aking bigay ha.
Opo, God bless po.
Ayan.
Tagasan po kayo?
Taga Mapandan po ako, taga Basista po siya.
Ay, mata. Ay, akalayo pala. Basista doon.
Taga Mapandan po.
Si Bossing po ay isang charity vlogger po.
Ako po ay charity vlogger.
Thank you po.
Nakita ko kayo kaya ayan.
Ay, God bless po, God bless po.
Pasensya niyo na po kung ano yung iabot ko.
Okay lang, ang laki ng grasya ho ito. Mga 5 kilo ho rito. Yun anong alam ko.
Medyo malayo pa po bahay nyo dito, nanay.
<laughs> Wala akong nagtato po doon sa ospital.
Ayan mga idol, kung makadaan po kayo ng Asingan at makita niyo po si Nanay. Ano po yung pangalan niyo, Nay?
Ani Francisco Remoren.
Ayan, si Nanay Ani Francisco.
Remoren.
Remoren, pag nakita niyo po siya dito na nag-ano, hintuan niyo po siya at kung maiabot po kayo, abutan niyo na lang para hindi na po mangalakal si Nanay.
Ay, <laughs>
No, kasi delikado po, nasa highway po siya eh.
eh, hindi po, everyday ganito ho ako kasi
Ayan. Po, pero Nay, tagilid po
Ah,
Delikado po kasi, Nay.
sana tayo para ano, no.
oo, sige po. Talaga naman.
nakakahanga naman po kayo. Everyday nyo po itong ginagawa, nanay.
Oo, itanong niyo sa mga tindera din dito. Nakikita nila ako.
Ah.
Kahapon, ganun din sa highway. Pero hindi ako nakarating dito kasi narang ako ng mga nagta-truck. Truck driver. Ante, uwi ka na, bigyan ka namin pagkain. Binigyan ako nila.
Sino pong kasama nyo ngayon?
Mga apo ko po na iniwan ng nanay.